5 Ipon Tips para makaipon kahit maliit ang kita. Una is, baguhin mo ang iyong mindset. Kung dati eh gastos ka lang ng gastos, this time baguhin natin yung mindset natin, gawin natin priority ang makaipon. Every time na susweldo ka, make sure na kahit 10% ng kinikita mo ay naitatabi mo. Pangalawa is gumawa ka ng budget na magwo-work sa'yo. Importante talaga na tatrack natin yung mga expenses natin. Kasi pag nakikita natin kung magkano yung mga ginagastos natin, mas nakakapag-adjust tayo and mas may control tayo sa pera natin. And pangatlo, magdagdag ka na panibagong source of income. Mas mabilis tayong makakaipon kung meron tayong other source of income. Mag-part-time tayo. And pang-apat, iwasan mo magkaroon ng malaking utang. Kasi pag may utang tayo, alam naman natin na nagko-compound yung interest nito at nagiging kalaban natin ang pera. And panglima, isali ang iyong pamilya sa plano. Importante na nai-involve natin ang ating pamilya para nasusuportahan nila tayo sa ating mga investment goal. To know more about savings and investment, message mo na ako sa FB, Roann Celis Capistrano.